Kain po tayo. Tortang talong na may ketchup. Tapos may kanin. Mm. Huwag ka na nakikigulo langaw. Istorbo ka sa kain ko eh. Tapos mayroon pa akong kasadya. Di naubos kagabi. Mm. Mukbang guys. Thank you nga pala sa mga sumusuport kay Elms Vlog sixty-seven page. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Babalikan ko kayo. Binabalikan ko naman kayo, di ba? At binibigyan ko kayo ng one K o invite. So, continuous lang tayo guys. Sana guys, pakipalo naman kay Elma Pastor Figueroa para po mag-grow rin din siya. Yun ay aking profile. Ito yung aking page. Uh, Elms Vlog sixty-seven page. Tapos guys, may channel din ako, Hawaii Tea, Short Mukbang, Elms Vlog Mukbang, Elms Vlog sixty-seven Mukbang. Tapos may TikTok din ako, Elms Vlog TikTok, Elms Vlog sixty-seven TikTok.
Alam niyo guys, hindi pa successful ang aking mga account, pero ang dami-dami kong channel, ang dami-dami kong account, di ba? Libangan ko lang talaga kasi. Libangan ko na pinasok ko sa social media. Kaya maraming salamat guys sa mga pag-support at ako naman po ay nagsusupport sa inyo. Kaya kain tayo. Huwag tayong mahiya. Sa panahon ngayon. Dati mahiyain ako eh. Naisip ko ang hiya hindi dapat na uh, binabahay sa katawan. Nilalagay din sa lugar. Yun lang. Thank you. Hindi yung amo ko.